Hello guys, pagkatapos kong mamalengke sa grocery dito sa Welcome, may nakita ako dito na parang mini tiangge. So tiningnan ko kung anong tinda. So na-curious ako dito sa mga nakita ko. Mga herbal medicine to ng mga Chinese. So syempre, first time ko nakakita nito, para siyang baging na nakatali. Para nakatrintas. Tapos at katulad dito, parang sea urchin yata to. O sea cucumber. So ayan. Sea cucumber. And then, ito, para siyang, hindi ko maintindihan kung parang paa ng bayawak ba yan? Tapos, naisip kong gamitin yung aking Google Translate. So, nakita ko sa Google Translate, binidyo ko na lang siya ng screen record. Para makita nyo kung ano yung ibig sabihin ng mga Chinese letters na yan. Chinese character. So, sama-sama nating tingnan kung ano ibig sabihin niya. So, ang nakita ko dyan na itong mga gamot na to ay para sa, yung isa ay para sa blood vessel. Siguro yung para rayuma. Sa mga rayuma ba? Tapos, yung isa para sa ubo. Yung isa naman para sa sipon. Tapos, yung nasa dulo, yung parang tali na bilog ay para naman sa insomnia. So, nakalagay dyan kung ano yung mga ihahalo sa kanya pag ginawa siyang soup. Gagawin siyang soup or tea. Basta papakuluan siya tapos nakalagay dyan kung ano yung mga ihahalo na mga iba pang herbal. So, ang galing na guys. So, ayan pa. Siyempre, naka-screen record ako. Lumalabas tuloy yung ibang mga conversation dyan sa aking messenger. Pero buburahin ko na lang niya para hindi niya makita. <laughs> So, ang galing talaga ng technology ngayon. Nakakapag-translate na gamit ang cellphone. Hindi mo na kailangan magpunta na sa pa library katulad ng mga panahon natin. Para lang malaman mo yung mga meaning ng isang bagay na hindi mo maunawaan ay pupunta ka pa sa library para maghanap ng mga malalaking dictionary. Ngayon, Google Translate na lang. So, sobrang useful talaga ng Google. So, ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Tingin ko, tinitigan ko maigi, para siyang baging na nakatali, parang damo. Basta klase siya ng grass na nakatali. Tapos yan yung bilog-bilog na yan, pang insomnia daw siya, pang insomnia. So, sa hindi makatulog. Tapos yung katabi niya, para naman sa sipon, yung nasa gitna, yung parang paa ng, hindi ko alam, parang paa ng bayawak o iguana. Parang maliit na crocodile yung paa niya eh. So, para yun sa ubo. Tapos yung nasa unahan naman na sea cucumber ay para naman sa rayuma.
Rayuma o high blood? Kasi pampabukas, pampa-open daw ng vessel eh. 'Di ba karaniwan 'yun pag yung high blood eh lumiliit yung vessel. Kasi kumikipot yung ano natin, yung ugat, kaya nagkakaroon ng mga stroke. So maganda pala sa amo ko 'yan ah. Yan ah, yung itim na yan, maganda pala sa amo ko. Kaso mo, hindi ko alam. Mamaya papakita ko sa kanya. Pakita ko sa kanya yan pag uwi niya. Kung interesado siya. Kasi mahilig sa mga herbal yung amo kong babae.
So, uwi na tayo guys bago makapag-shopping ako doon sa tindahan ng mga herb.
So, try kong papakita ko yan sa kanya mamaya.
So, ayan na guys. In-explain ko na sa inyo kung para saan yan. So, yun. Hanggang dito na lang. Bye-bye.